Uh, mga kapatid, magandang araw po at kapayapaan ay maghari sa ating isipan at sa ating puso. At follow and subscribe, Factbuster P H at The Beloved Catholic sa Facebook page ni Kaburnok. At abangan niyo si Kaburnok, no? <laughs> Dahil marami silang siyang i-reveal na mga maling aral at matutuhanan natin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan ay magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Magandang araw mga kapatid and welcome na naman sa isang episode ng Factbusters P H. Babasahin muna natin yung tanong ni Wang Yu mula po sa ating Facebook page Factbusters P H. Kapatid na Kaburnok, request ko sana na sagutin ang video ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Tapos nag-send po siya ng link. At yan po yung sasagutin natin mamaya mga kapatid. Ano? Sige, sabi pa niya, pakisagot at ituwid mo ang kanyang paninira. Yan po ang sabi ni Wang Yu. Kaya yan po yung request mo, eh atin po yung bibigyan tugon, kapatid na Wang Yu. Ano? Babasahin muna natin yung talata na magiging center ng ating talakayan sa episode na ito, mga kapatid. Sa eight fifty-eight ng Juan, ganito po ang nakasulat. Sinabi sa kanila ni Jesus, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, bago ipinanganak si Abraham, ay ako nga. Yan po ang nakasulat sa talata. Meron pong nakalagay na ako nga. At yan po ang ating Panginoong Kristo. Eh, dito po sa talatang ito, ginagamit po ng mga Katoliko ito para patunayan nila na si Kristo ay tunay na Diyos, mga kapatid. At alam naman po natin, yung Juan eight fifty-eight ay may linkage dito po sa Exodo three fourteen na ganito naman ang nakalagay. At sinabi ng Diyos kay Moises, ako yaong ako nga. At kanyang sinabi, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo ni ako nga. Maliwanag po dito sa ating nabasa, Exodo three fourteen at yung Juan eight fifty-eight. Yan po yung ginagamit po para mapatunayang si Kristo ay tunay na Diyos. At alam po yan ng isang ministro ni Felix Manalo na si Dan Omar Leibag. Itong three fourteen ng Exodo at Juan eight fifty-eight ay pinag-uugnay nating mga Katoliko at mula po doon ay mapatunayang si Kristo ay tunay na Diyos. Ito, panoorin natin yung kanyang sinasabi.
Ang isa pa po sa mga talatang ginagamit ng mga nagtuturong Diyos daw ang Panginoong Hesukristo ay ang nasa Juan eight fifty-eight.
para palitawing Diyos ang Panginoong Hesus. Pakinggan po ninyo mga kaibigan, babasahin po namin ang nilalaman ng talatang nabanggit, Juan eight fifty-eight. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, bago ipinanganak si Abraham, ay ako nga." Mga kaibigan, ang talatang ito po ay iniuugnay ng mga tagapagturong Katoliko at Protestante sa sinabi ng Panginoong Diyos sa Exodo tres catorce na ganito naman po ang ating mababasang nakasulat. At sinabi ng Diyos kay Moises, "Ako yaong ako nga." At kanyang sinabi, "Ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo ni ako nga." Mga kaibigan, iniuugnay po ng mga tagapagturong Katoliko at Protestante ang sinabi ng Panginoong Hesus sa Juan eight fifty-eight na bago ipinanganak si Abraham ay ako nga. Sa sinabi ng Panginoong Diyos kay Moises sa Exodo tres catorce na ako nga. Itinatanim po nila sa isip ng mga nakikinig sa kanila na ang ating Panginoong Hesukristo ang Diyos na kausap ni Moises noon sa bundok ng Horeb.
Ngayon, ano naman ang kanyang pagtutol sa mga sinasabing ito ng mga Katoliko na naniniwalang Diyos ang ating Panginoong Kristo base po sa Juan eight fifty-eight? Ito, panoorin natin siya mga kababayan.
Pero kung ang pangangatwirang ito po ng mga Katoliko at Protestante ang paniniwalaan, ay darami po ang Diyos, mga kaibigan. Bakit po? Sapagkat eh, hindi lang naman ang Panginoong Hesukristo ang bumanggit ng mga salitang ako nga. Halimbawa po, ang bulag na pinagaling ng ating Panginoong Hesukristo. Gaya po ng mababasa natin dito po sa Juan nine one, eight hanggang nine, eh ganito po ang nakasulat. At sa pagdaraan niya ay nakita niya ang isang lalaking bulag mula sa kanyang kapanganakan. Ang mga kapitbahay nga at ang nangakakita sa kanya ng una na siya'y pulubi ay nangagsabi, "Hindi baga ito ang nauupo at nagpapalimos?" Sinabi ng mga iba, "Siya nga." Sinabi ng mga iba, "Hindi, kundi nakakamukha niya." Sinabi niya, "Ako nga." Hindi lamang po ang bulag, maging ang anghel na nakausap ng asawa ni Manoah ay nagsabi rin ng mga katagang, "Ako nga." Pakinggan po ninyo. Babasahin po namin dito po sa Hukom trese onse at trese. At bumangon si Manoah at sumunod sa kanyang asawa at naparoon sa lalaki at sinabi sa kanya, "Ikaw ba ang lalaki na nagsalita sa babaeng ito?" At kanyang sinabi, "Ako nga."
At sinabi ng anghel ng Panginoon kay Manoah, sa lahat ng aking sinabi sa babae ay mag-ingat siya. Mga kaibigan, narinig po ninyo ang mga pahayag ng mga banal na kasulatan. Matatanggap po ba ng matino ninyong pag-iisip na paniwalaang mga Diyos din po ang bulag na pinagaling at ang anghel na isinugo ng Panginoong Diyos kina Manoah dahil sinabi nila ang mga katagang, "Ako nga"? Alam po namin na yan ay kayang-kaya po ninyong sagutin.
Ay, ganun ba? O sige, tignan natin yan. Ayon po kay Dan Omar Leibag, kung paniniwalaan nating Diyos ang ating Panginoong Kristo sa Juan eight fifty-eight, lalabas, dadami pala ang kikilalaning tunay na Diyos. At isa sa mga kikilalanin daw ay yung lalaking bulag sa Juan nine one na nagsabing, ako nga sa bersikulo eight hanggang nine. Pagkatapos ay itong anghel nagsabing, ako nga sa Hukom thirteen eleven. At mula po dito sa kanyang sinabi, eh yan po yung naging conclusion niya. Lalabas daw, dadami pala ang kikilalaning tunay na Diyos. Eh tanong, totoo ba ang kanyang mga pahayag, mga kapatid? Balikan natin yung Juan eight fifty-eight. Sabi ni Kristo, bago ipinanganak si Abraham, ay ako nga. Ibig sabihin, yung ako nga dito na sinabi ni Kristo, siya na bago ipinanganak si Abraham, mga kababayan. E ang mga nagsasalita ng ako nga sa kanyang ibinigay na Hukom thirteen eleven at Juan nine one, talatang eight hanggang nine, ay existido na pagkamatay ni Abraham. Eh si Kristo, hindi po. Si Kristo, ako nga, si Kristo, bago ipinanganak si Abraham. Klarong-klaro yung pagkakaiba, mga kababayan. Eh, tanong, si Kristo ba ay existido na bago pa man nabuhay si Abraham? Kasi yun yung lumalabas dun sa talata eh, yung Juan eight fifty-eight. Basahin natin. Sa Biblia, Juan seventeen five, ganito po ang ating mababasa. Kaya ngayon, Ama, sa iyong harapan ay luwalhatiin mo ako ng kaluwalhatiang taglay ko noong ako'y kasama mo bago pa man nagkaroon ng sanlibutan. Napakaliwanag. Ang Diyos Ama kasama na po ni Kristo bago man nagkaroon ng sanlibutan. Mga kababayan, eh, ibig sabihin, mula po sa ating nabasa, si Kristo po existido na bago pa man nabuhay si Abraham. Kaya itong pahayag na ito ni Dan Omar Leibag, napakapalpak. Busted yan! Mali! Nako, mali po yan.
Eh alam naman niya na ang ako nga na tinutukoy sa one eight fifty-eight ay tumutukoy po sa ako nga bago pa naging existido si Abraham sa sanlibutan. Eh, may palusot naman siya dyan eh. Ito, panoorin niyo yung palusot niya mga kapatid.
Ikakatwiran po ng mga tagapagturong Katoliko at Protestante ang ganito. Iba ang kay Jesus dahil sinabi niya na bago si Abraham ay ako nga. Pinalilitaw nila na eksistido na ang Panginoong Hesukristo bago pa isinilang si Abraham. Mga kaibigan, ano po ang katunayang maling pagpapakahulugan ito sa talata? Sapagkat ang Panginoong Hesukristo po ay tinatawag ng binhi ni Abraham. Yan po ay mababasa nating nakasulat sa Galatia tres sa talatang labing-sais. Ngayon kay Abraham nga sinabi ang mga pangako at sa kanyang binhi, hindi sinasabi ng Diyos at sa mga binhi, na gaya baga sa marami, kundi gaya sa iisa lamang at sa iyong binhi na si Kristo. Mga giliw po naming mga televiewers, hindi po maaaring una sa eksistensya ang Panginoong Hesukristo kaysa kay Abraham. Kung papaano ang binhi ay hindi maaaring nauna pa kaysa pinagbinhian nito. Ang Panginoong Hesus, maliwanag po ang pahayag ng Biblia, binhi ni Abraham. Kaya sa eksistensya, eh talagang una po si Abraham kaysa sa ating Panginoong Hesukristo.
Aba, grabe naman yung palusot na yan ha. Eh sabi niya, hindi daw maaaring Diyos si Kristo dahil si Kristo ay binhi ni Abraham. At yung binasa, Galatia tres sixteen. At mula dito, sabi niya, hindi naman po pwede na existido na si Kristo bago pa si Abraham, na siya naman ay binhi ni Abraham. Paano daw nauna yung binhi kaysa sa bininhian na si Abraham? Nako, grabe naman ang palusot na ito, mga kababayan. Eh tanong, totoo ba yung kanyang mga pahayag na ito? Susuriin natin, mga kababayan. Hermeneutics ang ating gagamitin, contextual analysis. Babasahin natin yung uh, previous verse, Galatia tres quince. Ganito po ang ating mababasa hanggang uh, labing-sais, isasali ko na rin sa pagbasa. Mga kapatid, nagsasalita ako ayon sa kaugalian ng mga tao. Bagamat ang pakikipagtipan ay gawa lamang ng tao. Gayunman pagka pinagtibay, sino man ay hindi makapagpapawalang kabuluhan o makapagdaragdag man. Ngayon kay Abraham nga, sinabi ang mga pangako at sa kanyang binhi. Hindi sinasabi ng Diyos at sa mga binhi na gaya baga sa marami, kundi gaya sa iisa lamang at sa iyong binhi na si Kristo. Maliwanag po sa ating mga nabasang talata.
Base pala sa konteksto, tungkol po sa Kristo bilang isang tao. Kasi nga, yung binhi ni Abraham, na akala daw ng iba na tao na marami. Yung, at sa mga binhi na gaya baga sa marami. Yung maraming tinutukoy dyan, mga tao po yan. Alangan namang Diyos. Nako, ito talagang si Dan Omar Leibag, palpak hermeneutics, mga kapatid. Yung tinutukoy dito, si Kristo na tunay na tao. Yan yung tinutukoy. Pero si Kristo, hindi lang po tunay na tao siya. Diyos din siya, mga kababayan. Nako, ipalpak po talaga. Ayan o, nasa Biblia. Bagamat ang pakikipagtipan ay gawa lamang ng tao. Hindi naman sinabi na gawa lamang ng Diyos eh. Nako. Eh, nasa Biblia po yan, itong sinasabi niya. Ang Diyos po ay nakipagtipan sa tao, sa tao. Genesis trese kinse. Mga kababayan, ayan o. Sapagkat ang buong lupaing iyong natatanaw ay ibibigay ko sa iyo. Yan po yung pangako ng Diyos Ama kay Abraham, mga kababayan. Eh, yung binhi pala na tinutukoy dito, yung binhi na, yung kalikasan nila ay tao. Eh si Kristo eh, dalawa yung kalikasan eh, Diyos at tao. Ibig sabihin, yung tinutukoy sa Galatia tres kinse hanggang labing-sais, yung binhi sa kalagayang tao. Yun po mga kababayan, ipalpak talaga itong taong ito. Ngayon, paano naman natin mapapatunayan na si Kristo nga ay Diyos? Base po sa eight fifty-eight ng Juan. Eh una, gagamitin natin ang konsepto ng linguistics. Balikan natin ang talata. Dito po sa eight fifty-eight ng Juan, yung salitang ako nga sa Grego, mga kapatid, ay ego eimi. I am ego eimi sa Grego, mga kapatid. At ayon po sa mga Bible scholars, halimbawa, itong nakatala sa Cambridge Bible for Schools and Colleges sa John eight fifty-eight ay ganito po ang nakalagay. Ang ako nga ay nagsasaad ng ganap na pag-iral. At sa talatang ito ay malinaw na kinasasangkutan ng pre-existence at pagka-Diyos ni Kristo, gaya ng nakikita ng mga Hudyo. Klarong-klaro dito. Bible scholar na nagsasabi. Kaya nga sa mga salin na nakikita niyo sa screen, halimbawa itong nasa Ang Salita ng Diyos, yung Tagalog Contemporary Bible, sabi dito, bago pa ipanganak si Abraham, nariyan na ako. Klarong-klaro. Ibig sabihin, existido na si Kristo bago pa ipanganak si Abraham. Isa pang salin, yung nasa The Living Bible, ganito naman ang nakalagay. The absolute truth is that I was in existence before Abraham was ever born. Klarong-klaro po mga kababayan, existido na pala si Kristo bago pa naging existido si Abraham.
Pero mas matindi ang salin ng The Holy Peshitta Bible Translated ang nakalagay, before Abraham would exist, I am the living God. Klarong-klaro, Diyos talagang ating Panginoong Kristo, mga kababayan. Yan po yung una, mga kapatid. Pangalawa, gagamitin naman natin ang patunay gamit po ang context o biblical hermeneutics sa contextual analysis. Ngayon, babasahin natin, di ba yung binasa natin kanina, eight fifty-eight ng Juan. Ang babasahin ko, eight fifty-six hanggang fifty-eight. Ganito po ang ating mababasa. Nagalak ang inyong amang si Abraham na makita ang aking araw, at nakita niya at natuwa. Sinabi nga sa kanya ng mga Hudyo, wala ka pang limampung taon at nakita mo si Abraham? Sinabi sa kanila ni Jesus, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, bago ipinanganak si Abraham, ay ako nga. At dahil iyan ang sinabi ni Jesus, anong nangyari? fifty-nine, ganito po ang nakasulat. Sila nga'y nagsidampot ng mga bato upang ihagis sa kanya. Datapwat, nagtago si Jesus at lumabas sa templo. Eh mula dito, mga kapatid, eh bakit naman gagawin ito ng mga Hudyo na kukuha sila ng bato, idadampot, tapos ihahagis kay Jesus? Eh bakit ganon? Eh may batas po sa Lumang Tipan, sa Levitico twenty-four sixteen, na yung lumapastangan sa pangalan ni Yahweh, maging katutubong Israelita o dayuhan, ay babatuhin ng taong bayan hanggang sa mamatay. Klarong-klaro. Ibig sabihin, sa tingin ng mga Hudyo, nilapastangan po ni Kristo ang pangalan ni Yahweh. At mula dito, malalaman natin na sinasabi talaga ni Kristo na siya ay existido na bago pa nabuhay si Abraham at siya ay Diyos din. Yan po yung lumilitaw. Kaya dumampot ng bato ang mga Hudyo at gusto nilang ihagis ito sa ating Panginoong Jesucristo. Yan po yung patunay na si Kristo ay existido na bago pa nabuhay si Abraham sa mundo, mga kapatid. Kaya itong mga pahayag ni Don Omar Leibag, busted yan, mali! Nako, mali po yan. Sa puntong ito ng ating episode, mga kapatid, ay may isang pananaw akong gustong ibahagi sa inyo na siyang theological opinion ng karamihan ng mga church fathers, mga kababayan, katulad ni Saint Irenaeus of Lyons. Nakikita niyo po sa screen, ni Saint Ambrose of Milan, at ng iba pang mga church fathers. Ayon nga dito sa Haydock's Catholic Bible Commentary, mga kababayan, ay marami po sa kanila ang naniniwala sa nasabing theological opinion na ito. At ito po ang listahan ng mga aklat na kanilang ginawa para sabihin na ito yung kanilang posisyon sa nasabing ilalatag ko mamaya, ano? Para maintindihan po ninyo yung aking tinutukoy na theological opinion, ay babalikan muna natin ang kasaysayan ng Biblia kung saan nabuhay si Abraham at kanya pong Inialay si Isaac. Basahin po natin ang Genesis twenty-two diyes hanggang onse, ganito po ang nakasulat. At iniunat ni Abraham ang kanyang kamay at hinawakan ang sundang upang patayin ang kanyang anak. At tinawag siya ng anghel ng Panginoon mula sa langit. At sinabi, Abraham, Abraham. At kanyang sinabi, narito ako. Dito po sa ating nabasa, mayroon pong binabanggit na anghel ng Panginoon. Siya po, itong anghel ng Panginoon, meron po siyang sinabi at yung tinig niya ay nagmula po sa langit, mga kababayan. Eh ano ba ang sinabi ng anghel ng Panginoon kay Abraham? Basahin natin sa versikulo dose. At sa kaniya'y sinabi, huwag mong buhatin ang iyong kamay sa bata, o gawan man siya ng anuman, sapagkat talastas ko ngayon na ikaw ay natatakot sa Diyos, sa paraang hindi mo itinanggi sa akin ang iyong anak, ang iyong bugtong na anak. Klarong-klaro mga kababayan, dito po sa ating nabasa, ang anghel ng Panginoon pala yung nagbigay ng pagsubok kay Abraham. Kasi sabi dito, sa paraang hindi mo itinanggi sa akin. Eh, yung akin, saan ba tumutukoy yun? Eh di sa anghel ng Panginoon, dun po sa versikulo onse. Ngunit, ang anghel ng Panginoon na tinutukoy sa ating mga binasa kanina ay Diyos pala ito, mga kababayan. At mapapatunayan natin yan kung itataas natin sa versikulo uno. O, eh sino ba yung sumubok kay Abraham? Basahin natin. At nangyari pagkatapos ng mga bagay na ito, na sinubok ng Diyos si Abraham. At sa kanya'y sinabi, Abraham, at sinabi niya, narito ako. Klarong-klaro, mga kababayan. Ibig sabihin, mula po dito sa ating nabasa, mga kababayan, yung anghel ng Panginoon pala ay Diyos, mga kababayan. Ngayon, baka sasabihin niyo, eh, Diyos Ama yung anghel ng Panginoon. Eh, isusuri natin ng konti. Iba po yung persona ng Diyos Ama, iba din yung persona ng anghel ng Panginoon. Mapapatunayan natin yan sa versikulo dose. Sapagkat talastas ko ngayon. Sino ba yung nagsasalita dito? Di ba yung anghel ng Panginoon? Sabi dito, sapagkat talastas ko ngayon na ikaw ay natatakot sa Diyos. Ibig sabihin, itong anghel ng Panginoon, meron palang Diyos. O di ba? Pero, mga kababayan, yung anghel ng Panginoon ay tinawag ding Diyos, mga kapatid. Di ba? Kakaiba? O, kasi ganito po yun. Ganito po yung tinatawag nating theological opinion ng mga church fathers. At uh, sana ay mapansin nyo rin ito.
Sa lumang tipan kasi, yung Panginoon, tumutukoy po yun sa Diyos Ama sa bagong tipan. Yung anghel ng Panginoon naman sa lumang tipan, tumutukoy po yun sa ating Panginoong Hesukristo. Yan po ang theological opinion ng karamihan ng mga church fathers. At mula po dito, mga kababayan, ay papatunayan natin sa inyo na ito pong tinutukoy sa Juan eight fifty-eight na ako nga ay ang ating Panginoong Hesukristo, existido na siya nung una pa at siya po ay Diyos, mga kababayan. Ito po ang patunay, ipapakita ko po sa inyo. Basahin muli natin ang Exodo tres catorce. Ganito po ang nakasulat. At sinabi ng Diyos kay Moises, ako yaong ako nga. At kaniyang sinabi, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo ni ako nga. Dito po sa aking nabasa, itong ako nga na tinutukoy sa talata ay katulad din ng nasa Juan eight fifty-eight. Pero itataas muna natin. Sa versikulo dos, ganito po ang ating mababasa. At ang anghel ng Panginoon ay napakita sa kanya sa isang ningas ng apoy na mula sa gitna ng isang mababang punong kahoy. At siya'y nagmasid, at narito, ang kahoy ay nagningingas sa apoy, at ang kahoy ay hindi natutupok. Dito po sa ating nagbasa, ang nagpakita po kay Moises ay ang anghel ng Panginoon. Uulitin ko po, anghel ng Panginoon po yung nagpakita kay Moises. Eto, susundan natin ang pagbasa, mga kababayan. Ngayon, itong anghel ng Panginoon na nagpakita kay Moises, ano ang tawag sa kanya? Sa versikulo four, ibababa po natin, ganito po ang nakasulat. At nang makita ng Panginoon na panonoorin niya, ay tinawag siya ng Diyos mula sa gitna ng mababang punong kahoy at sinabi, Moises, Moises, at kanyang sinabi, narito ako. Klarong-klaro, mga kababayan, yung mula pala sa gitna ng mababang punong kahoy na alam naman natin sa versikulo dos, yan po yung anghel ng Panginoon ay tinawag na Diyos, mga kababayan. Napakaliwanag. Ibig sabihin, itong anghel ng Panginoon na nagpakita kay Moises ay ipinakilalang Diyos ng lumang tipan. At nasa Biblia din kung sino ito. Sa siyete trenta ng Gawa, ganito po ang ating mababasa. At nang maganap ang apat na pung taon ay napakita sa kanya ang isang anghel sa ilang ng bundok ng Sinai, sa ningas ng apoy sa isang mababang punong kahoy. Klarong-klaro, mga kababayan, ito pong sinasabi ni Esteban sa Gawa siyete trenta, yung nagpakita kay Moises ay isang anghel.
O sa Lumang Tipan sa Exodo tres dos, anghel ng Panginoon. Pero sa versikulo four ay tinawag at ipinakilalang Diyos ng Biblia, mga kababayan. E ang tanong, ano bang Diyos itong anghel ng Panginoon na ito na nagpakita kay Moises? Basahin naman natin sa versikulo labing-sais, ganito po ang ating mababasa. Yumaon ka at tipunin mo ang mga matanda sa Israel at sabihin mo sa kanila, ang Panginoon, ang Diyos ng inyong mga magulang, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac at ni Jacob, ay napakita sa akin na nagsasabi, tunay na kayo'y aking dinalaw at aking nakita ang ginagawa sa inyo sa Ehipto. Maliwanag mga kababayan ang ating nabasang ito. Ito palang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac at ni Jacob na nagpakita po kay Moises ay Panginoon at Diyos ng inyong mga magulang. Maliwanag. Ibig sabihin, ito po yung magpapatunay na ang anghel ng Panginoon ay Diyos din, mga kababayan. Kaya itong Exodo tres catorce, yung nagsabing, ako yaong ako nga, na nagpakita kay Moises na siyang anghel ng Panginoon, yan po ay Diyos, mga kababayan. At mula dito ay mapapatunayan natin ang tinutukoy na ako nga sa Juan eight fifty-eight at sa Exodo tres catorce na siyang anghel ng Panginoon ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo na siyang pananaw ng mga Church Fathers ng Iglesia Katolika. Pero hindi po yan opisyal na aral. Uulitin ko po, hindi po ito ang opisyal na aral ng Iglesia Katolika. Ito po lamang ay theological opinion ng mga Church Fathers. Kasi yung stand talaga ng Iglesia Katolika tungkol dito, yung anghel ng Panginoon, mga kababayan, sa Exodo tres dos na nagpakita kay Moises, yung kabanalan ng anghel ng Panginoon ay na kay Kristo na mababasa naman natin sa Juan eight fifty-eight. At yan po ay Diyos, mga kababayan. Kaya si Kristo ay tunay na Diyos, mga kapatid. Yan po ang ating sagot sa tanong ni Wang Yu. Mga kababayan, maraming salamat sa iyong request at huwag kang mag-alala, kaibigan, dahil may ikalawang yugto po itong video na ito, mga kababayan. Ano masasabi niyo sa ating episode ngayon? Comment down below, mga kababayan. At kung like mo ang video na ito, paki-smash ng like button at mag-subscribe na sa ating YouTube channel, Factbusters P H. Kaya, huwag maniwala sa sabi-sabi. Eh, check mo na kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode, ako po si Kabornok at ito ang Factbusters!